Hi! Ayun nga, ako ay pinatawag ng kapitan. Gawa ng ako ay ipinabarangay ng limang tambay din sa amin. Gawa ng pinamato ko kagabi. Yun, ang dalawa ay bukol sa ulo. Ang tatlo may duguan ang ulo. Abay, paano hindi mo pamamatuhin? Ay hindi ko nagustuhan ang ginawa sa akin kagabi. Yung ganaman. Ako'y naglalakad sa may sagingan. Ay madilim. Ay ako'y hinabol. Ay di ako'y karipas na ng takbo at ako'y gagahasain. Ay naabutan ako. Ay nung pag-abot sa akin eh ako'y inihiga. Inihiga. Sa may sagingan. Ay malupa pa. Hinubad ang aking damit. Hinubo ang aking pantalon. Hinubo din ang aking pante. Di ako'y hubad-hubad. Ay di, pil na pil ko na. Emote na emote na ako. Ay andun na eh, ako'y garni na, ah, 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 wag po, ah, wag po. Talagang emote na emote na ako na ako'y gagahasain. Aba sabi ko parang ang tagal. Wala pa nagsisimula. Sabi ko baka ka ako eh naguhubad din ang mga lalaki. Ay napagtingin ko eh, sabi sa akin eh, joke, joke, joke! Ala, sa galit ko eh, hinabol ko nga. Ay di iyo, pinamato ko. Ay napala ninyo. Sabi, andun na ako eh. Emote na emote na ako eh. Tapos ako pala binibiro lamang. Hindi pwede iyon. Masama iyon. Masama yung bibitinin ka. Ay nandun na eh.